Ewan ko lang kung kaboses ha, pero ako, pwede na yung kamukha yung ano.
Hindi, kaloka-like eh, oh.
Oh.
Kaloka-like, kaloka-like.
Guys, may mikropo. Totoo, may ano yung...
Ay, si Tony Labrusca.
Tony, sorry, I didn't hear. What did you say?
Pwede makita na walang glasses kung hawig din yung mata.
Pwede ba daw? Pwede ba?
Oh.
Oh. Parang nahihiya.
Ay, pogi pala siya sa personal.
<laughs>
Hindi, totoo. Mag-smile ka.
Mag-smile? Mag-smile ka daw.
Tsaka pag rocker, hindi mo pwedeng
Si Ely hindi umingiti.
Hindi kasi malayo, malabo-labo yung mata ko. Kaya,
Tsaka pag rocker, hindi mo pwedeng sabihin tanggalin mo yung salamin. Hindi pwede.
Ganun ba? Ganun ba yun?
Kasi merong mga rakista mahiyain pag maraming tao, pero pag tumugtog na, nag-iiba.
Yun na.
Oh, si Kuya Randy.
Sasha Fierce.
Transform, no?
Si Kuya Randy, di ba? Rocker yun eh. Hindi yung pwedeng tanggalin
Hindi talaga pwede tanggalin. Oo.
Nila yun.
Correct.
Sila na yun eh.
Oh, character, dating. Kamusta ka naman, Ely?
Okay naman. Bali, stay pulso lang kayo dahil may lalabas akong second solo album ko.
Wow!
Ang title nito ay Method Adapter.
Title? Method Adapter.
May single na nakalabas ngayon, diba?
Na-release na yung single yung Bulaklak sa Buwan.
Ay, congrats ha. Bulaklak sa Buwan.
Pero wala ba kayo uling ano, reunion?
Bali, katatapos lang ng ano namin, ng World Tour sa Amerika.
US tour? World Tour.
Amerika, Canada.
Then, Mag-opening act kami sa UAAP sa September 7.
Dami mong
Kasi UP kayo, di ba?
At nga pala, meron din akong ano, record label.
Ay,
Offshore Music.
Oh, sure.
Yan, promote ko yan.
Alam nila.
Alam ni Jugs yan.
Updated. Oh.
Alam ni parang Jugs yan.
Para sumanib talaga sa kanya si Ely.
Uy, enjoy tayo, di ba?
Di, siya talaga yan.
Showtime Family, nagpunta tayo sa ano, Eraserheads Reunion.
Ay, oo.
Nilibre pa nga tayo ni Jugs eh. Di ba kumain pa tayo?
Yes!
Saya nun, ano.
Oh. Ely, sa mga awit mo, no, ano yung pinakapaborito mo?
Oh. Yan!
Pinakapaborito ko, Ligaya. Kasi dapat lagi tayo maligaya.
Tama, tama, tama. Pero kamusta naman ang love life mo, Ely? Masaya ka ba ngayon?
Ayun, okay naman. Okay naman kami ni Audrey.
Wow.
Malakas ang tawa.
Batiin mo muna si Audrey. Batiin mo.
Baka may message ka po kay Audrey.
Audrey, rock and roll lang.
Rock and roll. Ganun lang pala yun.
Eh, syempre, baka pag silang dalawa lang, sobrang sweet.
Simple pero rock.
Yes.
Pag sinabi mo yung rock and roll, anong sasagot niya sa'yo?
Oh, rock and roll sinabi mo, di ba? Audrey,
Roll and rock.
Roll and rock?
Roll and rock.
Babalik lang.
Nakakakilig yung gano'n. <laughs> Roll and rock, tas rock and roll. Ang ganda ng ano niya, no? LED.
Bakit?
Bakit?
Eh kasi bagay sa kanya eh. Kasi L siya LED.
LED. LED.
Iba ka, Kuya Ogie.
Okay yun ah.
Okay yun.
Ganda, LED.
Ang ganda.
Tapos si Tony Labrusca magko-comment.
Bakit ba siya sumisingit?
Oo nga. Eh, alam mo, intro namin.
Mamaya pa.
Yung intro namin.
Ano yun? Ano yun? Sige, sorry. Sorry, Peachy.
Kaya akala ko kasi siya ang magko-comment. Kasi siya yung hurado.